Yung mga tao na sobra na akong nilait at pinagmaliit.
Dito tinawagan ako ng ano ko, bayaw ko, sa ni Brad sa Kintoto. Ah, Brad, mag-drive ka muna.
Ang hindi nyo alam, yung binabasir nyo, na ang sabi nyo, gapang ako sa putikan para makabili ng pagkain at bigas.
Okay, walang driver yung long nose. Sabi ko, sige, ah, extra muna ako mag-drive. Ayan, kinuha ko na yung ano, yung ah, van doon sa kuan, Grayan.
Pati itlog mo, dol. Ha!
Dinala ko sa bahay kay magkuha pa ako ng pack.
Nangangamoy na ng putik.
Ayan, o tingnan nyo.
Okay na sa akin yan.
O, pag kuha ko doon, uwi muna ako sa bahay, tapos, tapos uwi sa bahay, ah, balik ako naman sa kuan, backing.
Oh, okay na sa akin yan. Hindi nila alam. Yung mga baser ko dyan, hindi nila alam yung pinaglalait nilang tao.
O, para, ano ba, ah, extra ba sa income, pangdagdag lang.
Oh, hindi nila alam yung nilait nilang tao.
Malapit naman ang kuan, Pasko. O, ayan ang kuan doon.
Yun pala ay isang professional na driver.
Mas maganda kasi yung ano, may pang extra income, i- income ka.
Oh, hindi ko pinapakita.
Para ba okay kayo. Oh. Tapos nag-drive na siya, oh. Oh.
<laughs> Natatawa ako sa inyo.
Oh. Pagkala kasi ng iba na ako nag-upo lang.
Yung mga baser ko dyan.
Oh, hindi tumakbo yung uh, dinadrivean ko.
Maraming salamat sa inyo.
Kasi pag ako ang nasa loob ng van, hindi mo makita ang driver. So, alam niyo bakit? Unano man driver ito. No? Pero marunong din ba ya? Oh, marunong din mag-drive. Ano? Tumatakbo pa nga eh. Ano ba? Oh. Yan. At saka pagdating ko sa kuan bahay, yan, ah, malapit na ako sa bahay diyan. Pagka ayan, mag ah, malapit na ako. Ah, ito babaking na ako dito. Pagbaking ko dito, ah, siyempre, ah, punta ko sa bahay, magkuha ko ng kuan ko, ah, damit.
Tanggapin natin ang katotohanan.
Pagkatapos magkuha ng damit, oh, siyempre, ganun man talaga yun.
Oh,
Ah, balik na naman sa airport.
na tayo'y isang taong putik lamang sa bakhawan.
Eh, magkuha ko ng guest ko. Pero, ah, ito, hapon na ito.
Pero yan ang hindi nyo alam.
Ah, last tripper ako dyan sa kuan, sa airport, pa El Nido.
Oh, na ako'y isang guwapo at profesional na driver.
O, pa El Nido mo, kay Palawan man ako, di ba? O, ngayon, ah, pag kuan ko, ah, pagdating ko sa airport, siyempre, ah, gabi na.
Yan! Oh, di ba? Ana na siya dra. Pare-pareho lang ba? Oh,
Ay mga guest ko.
ganon yun.
Ang na-video ko lang ito, yung pagbalik ko na lang sa Puerto, kinabukasan.
Ganon lang style nun.
Eh, wala man akong stand sa harapan ng van.
Okay lang sa akin, binabasa ko.
Okay sana kung may stand ng harapan ng van, kay ma-video natin papuntang El Nido. Eh wala rin. Kaya ito, papirto na ako dito.
O, yung mga baser ko dyan na nagsabi na hindi ako marunong mag-drive, ala.
Dito ang papirto, galing na ako sa ano nito. Galing na ako sa El Nido, papirto na.
Ayan, mga guest ko.
Yung mga guest ko, tingnan nyo.
Oh.
Oh, mga guest ko.
Yan, mga guest ko yan, ha.
Yan, mga foreigner.
Oh.
Oh.
Papirto ako ngayon.
Oh, tingnan nyo, di, di ba?
Oh. Mga guest ko yan.
Yan mga guest ko yan, uh, may mga flight pa yan sila.
Mga baser.
Kaya habol ako ng flight, oh, nagkaway-kaway pa.
Oh.
Oh, masaya pa.
Hala daw.
Oh.
Ah, kaway-kaway pa sila.
O yan.
Oh, habang ako'y nag-drive. Oh, papirto ako nito galing El Nido eh.
Nag ingon sa ko nga naglingkod ra kuno ko.
Pero ito siya, El Nido pa ito. Oh, nagpa-puerto ako nito.
Naglingkod. Naunsa. Naglingkod ni day.
Ah, ang mga guest ko nandyan na sa likod.
<laughs>
Ano ito sila? Walong piraso to sila. Mga foreigner.
Wala daw kuno'y angay kay naglingkod ra.
Ah, medyo mabilis-bilis takbo nito kay Juan.
Wala angay mag-drive.
Ah, may mga flight pa to sila.
Okay ra kayo.
Kay kung hindi mo mahabol sa flight, hindi mo sila marating sa tama na kuan, ah, oras nila.
Ha? <laughs> Papirto naman gani, oh. Nami ano. Oh. Naglingkod ra na.
Siyempre ay ikaw yung mag ano, magbayad ng mga ticket na nila.
Mo naging naglingkod. Oh.
O, kailangan mahabol mo talaga.
Oh, mga guest ko.
Ang ang takbo ko nito mula sa El Nido pa Puerto, instead na limang oras, kinuha ko lang ng apat na oras.
Kita nyo yan? Oh. May mga flight pa yan. Ana na siya dira.
O, dala na yan siya sa stopover.
Puerto na naman.
No? Dala na sa kain, ayan o.
Tapos na kumain eh.
Pag dito, stopover, katapos ko lang kain nito.
Ito yung dinadrivean ko, ayan. Long nose yan, oh.
O yan, drive ko, long nose, ayan siya.
Yan dinadrivean ko.
O, o. O, diba? O. Ah, hindi tayo pwede mag, nito, magburit-burit.
Okay, okay, let's go.
O. Huwag yung mga burit-burit.
Okay.
Siya makita lang sa mga mata, no? O, ayan, o. O, ayan. O, di ba?
Humana ta mag-drive.
O, tingnan nyo.
<clears throat> Dire na, dito na naman tayo sa ano, sa hanap buhay natin, pang-alimango. Oh. Dito tayo para, kasi tapos na tayo mag-drive eh. Oh. Eh, extra lang para ba dagdag sa income. Ganyan ang mga tunay na mga gwapo. Oh. Ganun yun siya. Oh. Eto, nabutas na to. Dalawang beses ko to nakuhaan. Bagong butas ito, balikan ko lang. Para hindi ba tayo mag kapa-kapa dyan sa bakhawan kung maghanap tayo ng kung ano-ano, saan saan yung mga mabutas yan dyan. Hirap yan. Kailangan balikan natin yung mga pabutas natin. Testing natin sungkitin. Oh, kasi sa isa sa mga follower natin, o si Busing. Busing natin yan. Eh, sabi niya, mag-request naman idol, magtagalog ka na rin minsan. Kasi alam mo bakit? May iba dyan, hindi nakakaintindi ng Bisaya. Oh. Okay lang, sungkitin natin. Testingin natin, sungkitin kung meron ba. Malaking butas pa naman ito. Oh. Iyon. Ha, meron. Ah, kaswerte naman. Ito siya, direct na to siya. Oh. Dinirect ko na ito. Kasi malalim eh. Kaya itong entrance niya, Lagyan natin to ng ano, ng putik para hindi siya makalabas. Para dito sa dinirikan, dito natin siya palabasin. Kasi dito yung kuan, dito yung magandang kuan, magandang butas. Malaki-laki ito, ang butas. Pero ito, masaya na rin tayo dito kasi malaki to. Oh, malaman mo yan sa pagsungkit mo pa lang, alam mo na agad kung gaano kalaki. Ganun yun. Oh. It's time to be back. I got it a crab. Yeah. You know what is this? Oh, porte pagkalamia. Ito yun. Pabilisan to, baka bigla to magtakbo eh. Tingnan nyo, oh. Oh. Lalaban siya sa ilalim. Uy, malaki-laki oh. Nagdipa na oh. Wow! Nagdipa. Hila, kaibigan. Uy, kalahating kilo to. Ha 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 ha. Ah, ha, ha, ha. Labas ka na, kinakawitan ka na. Huwag ka na mag-ano dyan. Maghawak ng ano, gamot. Ayan oh, ayan oh. Oh, ayan oh, kita-kita oh. Kitang-kita na oh. Oh, oh. Hmm. Kalating kilo na ito oh. Oh, dukutin natin, kinaka-plaster na. Oh, kamay natin dukutin is kamay, kinaka-plaster na ito. Yon. Yon. Yan. <laughs> Ang swerte mo naman, Jerry Boy. Swerte si Jerry Boy. Swerte, ang laki-laki. Pero may nakuha na tayo. May nakuha na tayo. Ayan na oh. Dahan-dahan lang. Baka, baka makalabaw na. Yan. Hindi pa makita ito. Kaya dito pa sa entrance. Oh. Pakita ko lang ha. Ha? Saglit lang ha. Ha? Ha. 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 Oh. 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 Ah. Oh. Oh, sige. Oh, kagat. Sige. Oh, oh, oh. Ah, kalahating kilo ha. Ah. Uy, bitawan mo. Bitawan mo rin. Unsa man na nga. Bitawan mo ba? Bitaw, bitaw ba? Bitawan mo. Ay nak, anak ng tikling. Bitawan mo. Sanga. Bit, bitaw ba? Bitaw ba? Yan. Oh. Oh. Nagdupa-dupa siya oh. Hmm? Eh? Uy, dalawang daliri. Kabila.
Oh, tatlong daliri. Oh, yan ang sinasabi, kalahating kilo. Tansa ko na to. Basta mga ganito. Taba pa naman, oh. Hmm, agoy. Uy, magalit ka pa. Magalit. Be, be, eh, eh, uy, uy, eh, be, be, uy, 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 aptik, ah, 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 aptik ka kayo, ganda padupa man. Oh, tiya mo? Oh, dito banda, kaya para pagkita talaga, yan, oh. Oh. Pero uy, mali itong paghawak ng ano ko. Ang daliri ko, nag-ano, oh. Kailangan, baka masipit tayo. Ang sakit-sakit pa naman. Hindi tayo pwede masipit. Kaya nako, hindi pa lang bitawan. Oh. Ba, oh, dito, para, tingnan, malaki talaga, oh. Kung malapit, mas malaki pa. Yan, oh. Yan sinasabi na mga good size. Oh. Oh. Hindi lang tayo marunong mga alimango. Marunong din tayo magmaniho. Ganun kasimpleng tao. Oh, di ba? Oh, wala tong burit-burit. Oh, wala tong hambog-hambog. Ang sabi ng isa kay, ay nagupo ka malayan dyan. Nagupo? Nagupo ako doon? Wala. Normal yan. Oh. Tapos, talian natin to. Para okay kayo. Para lami kayo ba? Lami kayo. Oh. Diba? Ba, ano natin sa, yan oh. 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 Yan. Oh. <laughs> Oh. Oh. Yan. Ganyan magtali. Oh. Para iwas-iwas ba? Agoy. Nagdiretso, muntik ka, muntik, muntik. Kung wala muntik, aw. Pasok sa may sipitan. Oh, oh. Oh. Ganyan. Ang sarap-sarap naman ito. Laki oh. Laki kayo oh. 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 Yan. Mm. Ganun yun. Oh. Oh, di ba? Ah. Oh.
Oh. Ganon. Hugasan. Sapa na to eh. Hugasan. Yan. <laughs> Merry Christmas sa inyong lahat. Oh, ito papakita natin yung kuha natin kay baka magpagsabi kayo na, oh, ay nako. Oh, mga good size na yan. Ilang piraso to? Apat. Ito pang lima. Oh, di, di ba? Pasok sa net para hindi magtakbo. Eh kung magtakbo, agoy, habulan tayo dito sa ilalim ng tubig. Oh. Yan. Ang sarap-sarap ng Christmas. Pasko na. Sinta ko. Hanap-hanapin ang alimango. Paano ang Pasko kung daming alimango? O, di ba? <laughs> Masarap sinta ang alimango. Yeeha! O, di ba? Mm. Yan, plastar. Plastar. I-plastar. Yan. Mm. Plastar natin yan. Para okay kayo. Lami kayo. Lami kayo. Oh. Oh, di ba? <laughs> Mm. This is a crab. Yes, that's it. This is a very big crab. Yeah. Wow. Have a nice day.